Ito po ang aming order ngayon.
Ang bilis makita ni Mami.
At yun po yung anak namin bagong dating pala. Sabi, sa 18 pa daw ang dating. Yung pala dumating na. Ito po yung bunso namin, paalis na rin.
Ay, mamaya na daw kayo kumain.
Girlfriend niya sa nurse sa barko kasama niya. Ito ang girlfriend naman ng aking apo. At ang aking kauna-unahang apo na paalis na rin sa 17. At nagpangita pa rin sila ng kanyang ama. Kala ko nga hindi sila magpapangita. Sa mga kapatid niya,
Ang bilis makita.
Ang aking nag-iisang asawa, anak nila.
Hindi ka makapagsalita.
Nasorpresa po kami sa pagdating ng anak namin. Ang alam namin ay 18 pa. Siyempre, andito na. Kaya pala yung mga anak eh, ng kanyang asawa eh, anak nila, eh, lang kaimik-imik at ako'y tatawanan. Yung pala ay nandito na. May tawag ka.